Nalang ko i-share sa inyo mga idol. Gamay ra kay ni kanang share lang nako ang mga nahitabo sa akong kinabuhi sa una nga. Murag na experience ako karon nga madungog na ako karon diri. So nang bahin sa mga piniriso mga idol, kay mapriso ka. Mayon sila nga may pang mapriso kay dito sa sulod libre tanan. Libre ka radyado ta, kurdyado. O libre ta kaon, watay gasto. Pero kana mga idol, mali gid mali gid kay na mga idol. Mali gid kay na. Kaya ako experience ko na six years ko na experience na ako na napriso ko. Sa wala pa makabalo ako, piniriso gid ko, bilanggo ko mga idol, bilanggo ko. Dili ko kanang nga bilanggo ko nga bad ko nga pagkatao. Nabilanggo ra ko mga idol tungod sa kanang gipasangil sa kuha nga kaso. Pero sa tinuod mga idol, wala gid ako nagibuhat mga idol. Ipagbigyan lang nako sila, ipagbigyan lang nako sila akong giamin tungod kay nakabalo ko sa ako ang gibuhat. Nakabalo ko sa tama ug mali. Kabalo ko nga tama ko, mali sila. Pero gipagbigyan nako sila kay mao ilahang gusto. O karon ni ana sila nga malata ka diha sa prisuhan. Asa lata? <laughs> Bakasyon ra ko, bakasyon ra ko sa prisuhan. Mo mindset ba mindset? Kay kung akong ilaban akong kaso mga idol, nangutana man ko sa akong attorney kung ilaban ako akong kaso, di siyempre takilid ko bisan tuod og dili tinuod ang akong kaso, pero basta gani gunita na gani kag gunita na gani ang imong kalaban og mga dagko nga mga kuan, takilid gyud ka diha. Wala kay kwarta, takilid gyud ka. Mogamit na gani imong kontra o kaning attorney niya, murag kanang ikuan na imong kaso. So mo to, di amin nako akong kaso. Eh nangutana man ko sa akong attorney. Sa pwede man nato na ilaban imong kaso, pwede nato na ilaban pero maabtan pa tag maabtan pa ni pila ka tuig. O kung ilaban man ko ng kaso mga idol, pananglit karon ako na ako'y kaso niya, ilaban nako akong kaso, mudagan pa nagtag pila ka years. O kay ang imong kaso karon ipatong na didto dayon, magpatong-patong na ng mga kaso na magpatong-patong ang imong kaso to nagkanam nagkalayo, nagkanam nagkalayo. O nya pag iana na pud to, ibalik na pud to sa babaw, matabo na na pud to, paghiri pag paghiring ana, pag-abot ninyo sa korte, ibatong pud to sa babaw, tabo na na pud to. Schedule na pud ka pila ka kuan. Antod dili gyud mo magdaog ana, sige gyud nag tigtuyok, sige tigtuyok gyud inyong kaso ana. Sige ang kaghiring ana, sige ang kaghiring. Sa isa ka tuig hiring kag katulo. Hiring o may dapat na hiring kag katulo. Kusog na kayo na, kusog na kayo na nga hearing sa inyo kung sa isa ka tuig hiring kag katulo. O may na kaduha na. Ang uban gani sa katuig, isa ka isa ra. Hearing na to pag humagkaso murag di man kasinabot. Lain na pod schedule na pud lain nga kuan na pod. Di pag-abot na ko isa ka tuig. Una na ako mudagan pa man dugay pa man gyud di. Nangutana ko sa akong attorney kung aminon nako ni attorney pila man gyud sentensya nako ani. Gisitian naman ko gamay ra man kan siti sa kuha. three years to six years naman. Automatic di amin na na. One year na ko daan, one year na ko daan ri sa kuan. Nana ko one year daan. Di pila na lang, five years na lang. Ako nang giamin ritso. Pag amin, na hilak-hilak ako an, may mahay ang kumplinan nga ano daw akong giamin kay gusto nila kwarta. O pabahog sila kwarta, gusto nila kwartahon. O gipangayon ko kwarta to mga idol. Gipangayon ko lang kwarta, ang kwarta nga ilang gipangayo sa kuha, primero trenta, pagsunod twenty-five, hangyo na to, pag human twenty. <laughs> So ang gusto gid nila kuhaon nila ang twenty. O wala kay wala man namo natag, wala man ingnan man akong mga manghod nga ayon ninyo nagyatag. Ang ako mga manghod dili siya gusto nga makuan, gusto nila nga ilang bayran. So yung nani akong gibuhat. Ako silang giating nga wala madayon akong hearing. Dili madayon akong hearing. Oh. So sa sunod na sunod bulan. Pero Domingo man to kung nanawag sa akong manghod, pagkalunes ato hearing nako. Gingnan ako akong mga manghod nga sunod bulan pa na postpone akong hearing. Pero anang pagkalunes hearing nako. Pag-abot na ako sa korte uh, mga idol. Giamin nako diretso akong kaso, giamin nako. Kay nakabalo ko nga gamay ra akong kaso. Pag amin nako, wala na. Murag luya, luya ang akong kontra. Ako ang kumplina nako murag naluya sila kay nganong akong giamin. Oh, pero na sila istorya nga dili daw ko nila ay kinahanglan nga mahatag ang kwarta kay para dili ko masentensyahan. So yung ani man akong gibuhat mga idol, akong giamin. So nitawag ko sa akong mama, sa akong manghod nga wala na, human na. Giamin na nako, wala may problema. Biyahe na ko karon sunod adlaw, biyahe na ko Dapecol. So pag-abot na ako kuan mga idol, pag-abot na ako Dapecol, bisan tuod og pero sulod murag kulba kayo kay musugat sa imong puros mga niriso. Pero dili tanan porket niriso mga idol daotang tao, mga dautan. Pag-abot sa prisuhan mga idol, didto mausab ang imong kaugalingon. Didto nimo pwede usbon ang imong kaugalingon.
Oh. Bisag unsa didto naa kompleto. Kung drugs ang imong kaso, automatic naay rehab dito sa sulod, tapos naay kaning gitawag og psychodynamic nga ang imong kaugalingon mabal-an nimo kung unsay kulang nimo ug unsa ka nga pagkatao. Oh, giapilan ko na sa mga drugs lang ang kaso, sa mga drugs. Pero bisag dili drugs ang akong kaso, niapil gyapon ko ana. <laughs> Niapil gyapon ko ana nga programa nila dito o programa sa mga kaning bureau, Bureau of Correction. <laughs> Oh, mo na sila lahan ng programa. Tapos niapil gyapon ko. Oh, bisag unsa dito akong giapilan. Oh, mga livelihood dito, ay giapilan ako na bisag unsa nga mga programa nila dito, giapilan ako na. Binuotan gyud ko dito, binuotan gyud ko, wala gyud ko nito, wa ko'y kalaban nito. Ang pinaka-importante diya sa sulod sa bilangguan, dili padaghanay og kalaban, padaghanay og amigo. Perting lisuda kung mapriso ka. Kung sa imong kaon, kung wala ka maanad nga kanang kuan dito sa sulod sa prisuhan, dito nimo mabal-an, dito nimo masinati ang imong pagkaon. Parehas ani oh.
Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ay ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliran hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangang gumugulo sa
Parehas ana mga idol. Kinahanglan dito basta tingkaon na mo pila ka, kinahanglan nga mo pila gid ka. Pila ka. Dili pwede nga mag-una-una ka dito kay mabunalan ka ng ilang mga balunan ug di ba ka mabunalan ka ng tigtakal ug kanon diha. No, arrange dito, arrange. Mo na nga bisag unsa kataas inyong pila, pila gid ka diha kung kanus kung matimingan nga di na ka maabtagan ona, paabot na pud kag resback kay naman na resback kung kulang naman na. Oh, pabulan man ka dito ka diha. Pero mukaon lagi ka dito nga di ka ka kuan sa kung unsay di ka dili ka pwede nga magpili sa imong kaunon dito. Di pwede, gawas lang kung kwartahan ka. O gawas lang kung kwartahan ka kay sa dapikol kompleto. Dai karinderya dito. O na mga hiniwa ang karne nga mga malinuto bang mga humba ba, tanan klaseng masud na dito sulod kay kompleto man dito. Kompleto dito sulod. Tanan mga kabuang ug kamayo na dito sa sulod. So kamo nga mga wala pa mapriso, ayaw na mo pag una-una nga mapriso mo kay abot ninyo sa sulod dili gyud lalim. Pinaka-importante nga naa ta diri sa gawas, bahala nagkalisod ta, ang importante nga makita nato atong pamilya. Ang importante nga gawas nun ta, kung unsay ato ang malantaw diri malantaw nato. Oh, makahanggab tag preskong hangin, kung makakaon tag kanang mga nindot nga mga pagkaon, bisag dili, man gud basta makakaon tag tarong sa sulod. Isa ka adlaw nimo, isa ka gabi di ka ka tarong og panghunahuna, wala layo ra kay imong panghunahuna, wala sa sulod ang imong panghunahuna, naa sa gawas, naa sa imong pamilya. Oh, naa sa imong mga barkada, pero naa ka sa naa ka sa gawas. Ug naa ka sa gawas, ah, gawas nun ka, way magbuot sa magmulaag ka, way magbuot sa magunsa ka. So, mo lang na akong advice sa inyo mga idol katong nag kuan nga miingon nga mas nindot po'y anang prisuhan kay gwardyado, libre ang tanan. Mali na mga idol, ayaw nag ayaw nag-i-apply sa imong hunahuna mga idol. Mga tuwa karon nga magbinuotan ta, mag kuan ta sa atong kaugalingon mga idol. Mao ra to mga idol, daghang salamat.